Hi guys! Welcome to my vlog. So this is it na mga kabeshi, narating ko na rin sa wakas ang isang pinaka pinupuntahan ng mga tao at popular ngayon na bisitahin ng mga turista at mga vlogger na pumupunta dito sa Batangas. So dahil nandito na kami sa taas, narating ko na ang Monte Maria. So ayan. At syempre, hindi lang naman ako pumupunta rito. Marami pa rin tayong makikitang mga turista na pumapasyal dito. So ayan, nagpi-picture taking syempre. May bata, may teenager, couple. Syempre, meron din ng mga senior. Ay, sorry towards. Pero syempre, dahil mamamasyal tayo, kaya allowed kahit sino dito ang pumunta. At syempre, grabe, sobrang taas kasi 17 floor siya. Bago niyo marating ito. Oh. At syempre sa baba, malulula kayo guys. Ayan, oh. Ayun yung may salamin. Kita nyo? Ayan yung may salamin. Oh, ang sarap umakyat dito sa taas. Oh my God, syempre. Ayan. Syempre guys. Syempre hindi makukumpleto ang araw nyo kapag hindi kayo nagpapapicture ng groupie. Ayan. Kailangan ko ang honey ko, turistang-turista ang dating. Okay guys, syempre mawiwili din ang mga bata dito sa pagpunta rito. Kaya kayo guys, ano pang inaantay nyo? Tara na, pumasyal na kayo dito sa Monte Maria at talaga namang sulit na sulit ang ibabayad nyo dito. Sa regular pala, 150, tapos sa bata 100. At may discount pa ang mga PWD at mga senior. 100 lang naman. So guys, ano pa? Ito yung dito. Tara, let's go. Pasyal na tayo dito. Ang saya-saya at ang sarap pumunta rito. Nakaka-relax, nakaka-unwind. Nakaka-relax, nakaka-unwind. Kaya, actually, kasama ko ang asawa ko.
1, 2, 3, smile.
Ay. So, ayan. Busy-busy naman ang asawa ko sa kakatingin sa taas. Baka naman malula ka na dyan.
Kuha, kuha.
So, ayan.
Na ma'am, di po kayo kita.
Ayun, oh.
Apo. Harap ka. Harap ka.
So, guys, ano pang inaantay nyo? Tara, punta na kayo.
Smile.
Hanggang sa muli. Bye-bye!